Paano nakakakuha ng pagkain ang bilyong dolyar na mga barko, ang amphibious assault fleet ng U S Navy, kapag sila ay nasa dagat ng ilang buwan? Ang United States Navy ay kilala bilang isa sa pinakamakapangyarihan at nangingibabaw na armadong puwersa sa mundo na may hindi mabilang na mga barko na tumatakbo bawat segundo ng araw. Paano nakukuha ng mga mandaragat na sakay ang kanilang pagkain? Dumadaan ba ang iba, mas maliliit na barko para maghatid ng pagkain? O naka-airdrop ba ang kapaketeng pagkain? Malapit na kaming maglibot sa galley ng mga amphibious assault ship ng U S Navy, ang mga lumulutang na warhub na naghahanda ng mga pagkain para kalabanin ang sa isang gourmet restaurant, habang nilalabanan ang mga logistical challenges na mag-iisip sa iyo kung paano nila nagagawa iyon. Ang U S Navy ay nagpapatakbo ng mga advanced na amphibious assault ship tulad ng WASP class at America class na nagsisilbing mobile base para sa mga operasyon ng Marine Corps. Ang mga barkong ito ay nilagyan ng malawak na pasilidad ng aviation, mga well deck para sa paglulunsad ng landing craft, sa kanilang pangunahing tungkulin sa pagsuporta sa mga amphibious assault at humanitarian mission. Ang mga sasakyang ito ay may mahalagang papel sa iba't ibang pandaigdigang sitwasyon. Kabilang sa mga kapansin-pansing halimbawa ang U S S Bataan, U S S Makin Island, at ang U S S Tripoli. Lahat ay may advanced na aviation at amphibious assault na kakayahan. Ngunit ang mga ito ay may mabigat na tag ng presyo, kadalasang umaabot sa bilyon-bilyong dolyar. Ngayon, tuklasin natin kung paano nila pinapakain ang daan-daang sakay ng masusustansyang pagkain. Karaniwang tinatanggap ng mga amphibious assault ship tulad ng U S S Bataan at Tripoli ang isang crew ng humigit kumulang one thousand two hundred sailors at marines at ang kanilang mga kagamitan sa panahon ng amphibious operations. Ang pagtiyak ng pagkakaloob ng pagkain para sa pinagsamang lugar ng tirahan at pagtatrabaho ay napakahalaga. Ang pagpaplano ng menu ay inuuna ang nutrition, magkakaibang panlasa, at mga pangangailangan sa pandieta. Nagsusumikap ang mga chef na magbigay ng mga balanseng pagkain na may mga protina, carbohydrates, at gulay na tumutugon sa mga kagustuhan kabilang ang vegetarian, vegan, at mga paghihigpit sa pagkain. Pinapaganda ng regular na feedback at mga pagsasaayos ang karanasan sa kainan. Ang pagbili ng maramihang pagkain ay kinabibilangan ng pakikipagtulungan sa mga nagtitinda upang matiyak ang napakalaking dami ng nabubulok at hindi nabubulok na mga kalakal. Ang mahusay na mga pasilidad sa imbakan ay nagpapanatili ng kalidad ng mga bagay na nabubulok. Ang mga pinalamig na lalagyan ay nag-iimbak ng mga supply ng pagkain habang nagbibiyahe. Ang mga cargo ship ay mahusay na naghahatid ng mga probisyon, nagpapanatili ng mga kakayahan sa pagpapatakbo at kagalingan sa panahon ng pag-deploy.
Ang mga menu ay inuuna ang isang halo ng mga protina, carbohydrates, prutas, at gulay na tumutugma sa iba't ibang panlasa at mga pangangailangan sa pagkain. Pinapayagan ng mga istasyon ng pag-customize ang pag-personalize, kasama ang mga opsyon sa kalusugan. Ang feedback mula sa mga tripulante at tauhan ay tumutulong sa pagpino ng mga menu upang suportahan ang pisikal na kalusugan at positibong moral sa panahon ng mga operasyon ng hukbong dagat. Ang pagkuha ng pagkain para sa mga amphibious assault ship ay isang multifaceted na proseso na nagsasama ng estratehikong pagpaplano, pakikipagtulungan sa mga vendor, at masusing logistic. Ang mahusay na pasilidad sa pag-iimbak sa barko ay nilagyan ng mga nakuhang produkto na may mga sistema ng pamamahala ng inventaryo na sumusubaybay sa mga antas ng stock at mga petsa ng pag-expire. Ang patuloy na pagsubaybay ay nangyayari sa buong deployment na nagbibigay daan para sa agarang pagsasaayos sa mga hindi inaasahang pagbabago sa tagal ng misyon, laki ng crew, o iba pang mga variable. Ang mga hindi nabubulok na stock sakay ng mga amphibious assault ship ay kinabibilangan ng iba't ibang mga item upang matiyak ang isang napapanatiling at magkakaibang menu. Kabilang dito ang mga canned goods, dry goods para sa in-house na pagluluto, mga pampalasa para sa pagpapahusay ng lasa, at mga delatang inumin upang mag-ambag sa hydration at magbigay ng nakakapreskong option para sa crew. Pinipili ang mga item na ito para sa kanilang tibay, kadalian sa pag-imbak, at kakayahang mag-ambag sa isang balanseng dieta na tinitiyak na ang mga tripulante at mga sumasakay na tauhan ay may access sa mga masustansya at kasiyasyang pagkain sa buong kanilang deployment. Ngayon, narito ang isang mabilis na tanong para sa iyo. Ano sa palagay mo ang pinakamahalagang hamon sa logistics sa pagbibigay ng pagkain sa mga barko sa dagat? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin at insight, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga komento sa ibaba. At habang narito ka, iniimbitahan ka naming sumali sa aming channel bilang isang miyembro na hindi lamang makakatulong sa aming ipagpatuloy ang paggawa ng mga kamangha-manghang video na ito tungkol sa U S Navy sa buong twenty twenty-four. Ngunit nagsisilbi rin bilang isang pagpupugay sa lahat ng mga veterano na talagang nakikinig sa aming mga video. Tumungo sa link sa paglalarawan o bisitahin lamang ang aming homepage ng channel at piliin ang sumali. Salamat po. Paghahanda at pagluluto. Ang paghahanda ng pagkain sa mga amphibious assault ship ay nagsasangkot ng isang sistematiko at mahusay na proseso upang matugunan ang mga pangangailangan sa nutrisyon ng mga tripulante at mga tauhan. Kasama sa paunang hakbang ang masusing inspeksyon ng lahat ng inihatid na pagkain para matiyak ang kalidad at pagsunod sa mga pamantayan sa kaligtasan. Ang mga nabubulok na kalakal ay iniimbak sa mga pasilidad na pinalamig, habang ang mga bagay na hindi nabubulok ay nakaayos sa mga itinalagang lugar ng imbakan na may matalas na mata sa pamamahala ng inventaryo. Ang mga kawani ng kusina ay nagsasagawa ng mga gawain sa paghahanda tulad ng paghuhugas, paghiwa, at paghahati ng mga sangkap, pag-streamline sa proseso ng pagluluto, at pagtiyak ng kahandaan para sa iba't ibang mga recipe.
Kasunod ng isang nakaplanong menu, ang mga chef at cook ay nagsasagawa ng mga recipe ng may katumpakan. Isinasaalang-alang ang mga kinakailangan sa pandieta at mga kagustuhan ng mga tripulante. Ang disenyo ng galley, na optimize para sa kahusayan sa kabila ng limitadong espasyo, ay nagsasama ng mga compact storage solution at espesyal na kagamitan. Ang mga mahigpit na gawi sa kalinisan ay sinusunod sa buong paghahanda ng pagkain, kabilang ang regular na paghuhugas ng kamay at sanitization ng kagamitan upang itaguyod ang mga pamantayan sa kaligtasan ng pagkain. Ang ilang mga barko ay maaring magbigay ng mga istasyon ng pagpapasadya na nagpapahintulot sa mga individual na i-personalize ang kanilang mga pagkain batay sa mga kagustuhan sa pandieta. Tinitiyak ng komprehensibong diskarte na ito na ang paghahatid ng mga pampalusog at kasiyasiyang pagkain na sumusuporta sa mga kakayahan sa pagpapatakbo at kagalingan ng mga nakasakay sa amphibious assault ship. Ang layout at disenyo ng malalaking multi-purpose galley space sa mga amphibious assault ship ay masusing pinlano upang i-optimize ang kahusayan at functionality sa loob ng mga limitasyon ng limitadong espasyo. Ang mga galley na ito ay karaniwang nahahati sa mga natatanging zone. Ang bawat isa ay nakatuon sa mga particular na function tulad ng pag-iimbak ng pagkain, paghahanda, pagluluto, at paghuhugas ng pinggan. Ang mga special at compact na kagamitan sa kusina ay madiskarteng inilagay upang i-maximize ang utility habang pinapaliit ang mga spatial na pangangailangan. Ang disenyo ay inuuna ang flexibility, kadalasang isinasama ang mga modular na configuration at movable equipment para umangkop sa iba't ibang culinary na kinakailangan o pagbabago sa laki ng crew. Ang disenyo ng galley ay nagbibigay diin din sa mga kasanayan sa kalinisan na nagsasama ng mga materyales tulad ng hindi kinakalawang na asero para sa madaling paglilinis at pagpapanatili. Maaaring isama ang mga advanced na teknolohiya para sa pamamahala ng inventaryo, pagkontrol sa temperatura, at mga proseso ng pagluluto na higit na magpapahusay sa kahusayan. Sa huli, ang pinag-isipang mabuti na mga galley space na ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagtiyak ng paghahanda ng mga masusustansyang pagkain upang suportahan ang mga kakayahan sa pagpapatakbo at ang kapakanan ng mga tripulante at mga tauhan sa amphibious assault ship. Nilagyan ang mga ito ng commercial grade na kagamitan sa kusina upang matiyak na mahusay at maraming nalalaman ang paghahanda ng pagkain para sa mga tripulante at mga tauhan. Kabilang dito ang mga mahahalagang appliances tulad ng mga convection oven, griddle, at steam kettle. Ang mga convection oven ay nagbibigay daan sa pagbe-bake at pag-ihaw ng may katumpakan na tinitiyak ang pare-parehong mga resulta sa iba't ibang mga recipe.
Ang mga griddle ay nagbibigay ng isang patag na ibabaw ng pagluluto na perpekto para sa paghahanda ng mga item tulad ng pancake, itlog, at inihaw na sandwich. Ang mga steam kettle, na may malaking kapasidad at mahusay na kakayahan sa pagpapasingaw, ay mahalaga para sa mabilis at malusog na pagluluto ng maraming pagkain. Ang mga commercial na kagamitang ito ay pinili para sa kanilang tibay, pagiging maasahan, at kakayahang pangasiwaan ang mataas na dami ng mga hinihingi ng mga operasyon ng hukbong dagat. Ang disenyo ng galley ay isinasama ang mga elementong ito upang lumikha ng isang mahusay na kagamitan at mahusay na espasyo sa kusina na maaring matugunan ang magkakaibang mga pangangailangan sa pagluluto ng mga tripulante sa panahon ng pinalawig na pag-deploy. Ang paghahanda ng pagkain para sa libo-libo ay nagsasangkot ng lubos na organisado at madiskarteng diskarte. Ang chef at staff ng kusina ay maingat na nagpapalaki ng mga recipe na tinitiyak ang mga tumpak na sukat at mga ratio ng sangkap upang magarantiya ang pagkakapare-pareho at kalidad. Ang mahusay na paghawak ng mga sangkap, parehong nabubulok at hindi nabubulok, ay higit sa lahat na may organisadong imbakan at pamamahala ng inventaryo. Ang galley ay madalas na gumagamit ng assembly line cooking at batch cooking techniques na ginagamit ang mga lakas ng commercial grade equipment tulad ng pang-industriya na laki ng oven, griddle, at steam kettle na idinisenyo para sa production ng pagkain na may mataas na kapasidad. Ang mga istasyon ng paghahanda na may mga itinalagang gawain ay nag-aambag sa isang maayos na daloy ng production. At ang masikip na mga schedule ng production ay pinamamahalaan sa pamamagitan ng mahusay na coordination ng oras na umaayon sa timeline ng pagpapatakbo ng barko. Ang kakayahang umangkop ng koponan ng galley ay nagsisiguro na maaari nilang ayusin ang production batay sa mga hindi inaasahang variable na nakakatugon sa mga pangangailangan sa pagluluto ng mga tripulante at nagsimulang mga tauhan sa loob ng dinamikong kapaligiran ng operasyon ng mga deployment ng hukbong dagat. Paghahatid sa lungsod na lumulutang sa barko, ang mga handog sa pagluluto ay magkakaiba at idinisenyo upang magbigay ng balanse at masustansyang pagkain para sa mga tripulante at mga tauhan sa embark sa buong kanilang deployment. Nagtatampok ang menu ng hanay ng mga option mula sa inihaw na manok na may inihaw na patatas hanggang sa klasikong spaghetti bolognese at fish tacos na may cilantro lime slaw. Ang mga masustansyang pagpipilian tulad ng chicken stir-fry na may brown rice at vegetarian chili ay tumutugon sa iba't ibang dietary preferences. Ang mga mas masarap na option tulad ng barbecue pulled pork sandwich at beef stroganoff na may egg noodles ay nag-aalok ng kasiyasya at malasang pagkain. Ang culinary repertoire ay umaabot sa almusal na may sari-saring burrito at may kasamang mga nakakapreskong opsyon tulad ng mga sariwang prutas na parfait para sa dessert o merienda.
Ang maingat na ginawang pagkain na ito ay nagpapakita ng isang hanay ng mga lasa na tinitiyak na ang magkakaibang onboard na komunidad ay tumatanggap ng mga pampalusog at kasiyasiyang pagkain sa kanilang mga misyon sa dagat. Ang mga oras ng pagkain ay masinsinang isinaayos upang mapaunlakan ang mga umiikot na paglilipat ng mga mandaragat at matiyak na ang lahat ay may access sa regular at masustansyang pagkain. Gumagana ang galley sa isang schedule na naaayon sa operational routine ng barko na nagbibigay daan para sa pare-pareho at predictability. Karaniwan, may mga itinalagang oras ng almusal, tanghalian, at hapunan, ngunit mahalaga ang kakayahang umangkop upang mapaunlakan ang iba't ibang iskedyul ng tungkulin. Ang mga kawani ng galley ay umaangkop sa mga pangangailangan ng mga umiikot na shift na nagbibigay ng mga option para sa mga naka-duty sa mga oras na hindi traditional. Tinitiyak ng organisadong diskarte na ito na ang lahat ng mga mandaragat, anuman ang kanilang shift, ay may access sa maayos at balanseng mga pagkain na nag-aambag sa kanilang pangkalahatang kagalingan at napapanatiling antas ng enerhiya sa panahon ng hinihingi ng mga operasyon ng hukbong dagat. Kasabay nito, ang maingat na pagsasaalang-alang ay ibinibigay upang matugunan ang magkakaibang mga pangangailangan sa pagkain, kabilang ang mga paghihigpit sa relihiyon at allergens ng mga tripulante. Gumagana ang kawani ng galley upang magbigay ng iba't ibang mga opsyon sa pagkain na gumagalang sa iba't ibang mga kasanayan sa relihiyon at mga kinakailangan sa pagkain. Maaaring kabilang dito ang pag-alok ng mga pagpipiliang vegetarian o vegan, pagbibigay ng mga halal o kosher na certified na pagkain, at malinaw na paglalagay ng label sa mga allergens at mga pagkain. Ang communication sa pagitan ng kawani ng galley at mga tripulante ay mahalaga sa pag-unawa sa mga individual na paghihigpit sa pagkain. Ang mga special na istasyon o pre-packaged na pagkain ay maaaring available upang matugunan ang mga particular na pangangailangan. Bukod pa rito, sinanay ang pangkat ng galley na pangasiwaan ang paghahanda ng pagkain sa paraang pinapaliit ang cross-contamination at tinitiyak ang kaligtasan ng mga may allergy. Ang kakayahang umangkop sa pagpaplano ng menu at isang maagap na diskarte sa pag-unawa at pagtugon sa mga pangangailangang relihiyoso at nauugnay sa allergen ng magkakaibang mga tripulante ay nakakatulong sa pagpapaunlad ng isang inklusibo at sumusuportang kapaligiran sa sakay ng mga amphibious assault ship. Sa mga barkong ito, ang pagliit ng mga tira at basura ay isang prioridad upang matiyak ang mahusay na paggamit ng mapagkukunan. Maraming mga pamamaraan ang ginagamit upang makamit ito. Ang maingat na paghati-hati sa panahon ng paghahanda ng pagkain ay nakakatulong na mabawasan ang labis na paghahatid at kasunod na mabawasan ang mga natira. Ito ay particular na mahalaga sa malakihang pagluluto para sa libu-libong tauhan. Isinasaalang-alang ng maingat na pagpaplano ng menu ang paggamit ng mga sangkap sa maraming pagkain. Binabawasan ang posibilidad ng labis na nabubulok na mga item at pagliit ng basura.
Ang mahigpit na pagsubaybay sa imbentaryo ay nakakatulong na subaybayan ang mga antas ng stock at iikot ang mga sangkap upang magamit muna ang mga mas lumang item, na pumipigil sa mga ito na maubusan. Ang paggamit ng just-in-time na diskarte sa pagluluto ay nakakatulong sa paghahanda ng mga pagkain na mas malapit sa oras ng serbisyo, na binabawasan ang pangangailangan para sa malawak na pag-iimbak at pinaliit ang mga pagkakataon ng mga tira. Ang mga natirang pagkain ay malikhaing ginawang bagong pagkain, na pumipigil sa mga ito na itapon. Halimbawa, ang natitirang protina ay maaring isama sa mga salad o sandwich. Ang ilang mga sasakyang pandagat ay maaring may mga programa na mag-abuloy ang labis na pagkain sa mga lokal na komunidad sa mga pagbisita sa daungan, na nag-aambag sa pagbabawas ng basura at pagsuporta sa mga lokal na pangangailangan. Ang mga basura ng pagkain na hindi maaring gawing muli ay dapat na i-compost, na nag-aambag sa mga pagsusumikap sa pagpapanatili at pinapaliit ang epekto sa kapaligiran ng pagtatapon ng basura. Ang pagtuturo sa mga tripulante tungkol sa kahalagahan ng pagliit ng basura ng pagkain ay naghihikayat ng responsableng pagkonsumo at sumusuporta sa pangkalahatang pagsisikap sa pagbabawas ng basura. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga diskarteng ito sa pang-araw-araw na operasyon, nilalayon ng mga amphibious assault ship na magkaroon ng balanse sa pagitan ng pagbibigay ng mga pampalusog na pagkain at pagliit ng mga natira, na nag-aambag sa kahusayan sa pagpapatakbo at pagpapanatili sa board. Ngunit ang paglilingkod sa isang lumulutang na lungsod ay may sarili nitong mga problema. Mga hamon. Ang matagal na pag-deploy sa mga amphibious assault ship ay nagdudulot ng masalimuot na logistical challenges, kung saan ang pamamahala sa shelf life ay umuusbong bilang isang critical na alalahanin. Hinaharap ng kawani ng galley ang maselang gawain ng pangangasiwa sa mga petsa ng pag-expire ng mga supply ng pagkain, na nangangailangan ng isang maselang sistema ng pag-ikot para sa mga bagay na nabubulok. Ito ay nagsasangkot ng tuloy-tuloy na pagtatasa upang matiyak na ang mas lumang stock ay unang ginagamit, na pumipigil sa pag-aaksaya at pagpapanatili ng isang supply ng sariwa at masustansyang mga provision. Ang hamon ay umaabot sa hindi nabubulok na mga kalakal, na nangangailangan ng regular na inspection at maingat na mga kasanayan sa pag-iimbak upang mapanatili ang kalidad ng mga ito sa mahabang panahon. Ang mga advanced na sistema ng pamamahala ng imbentaryo, kasama ng epektibong communication sa mga supplier, ay nagiging kailangang-kailangan na mga tool sa pagtugon sa mga hamong ito. Ang layunin ay upang mapanatili ang pagkakaroon ng mataas na kalidad na pagkain sa buong matagal na pag-deploy, na sumusuporta sa pangkalahatang kagalingan ng mga tripulante at mga tauhan. Sa pagharap sa mga hamon ng mahabang deployment, ang mga barkong pandagat tulad ng mga amphibious assault vessel ay gumagamit ng ilang matalinong galaw. Pagdating sa pamamahala sa buhay ng estante, ang mga tauhan ng kusina ay kasama nito na may mahusay na sistema.
Nag-iingat sila sa paggamit muna ng mga sariwang bagay, tinitiyak na walang masasayang. Ang teknolohiya ay nagbibigay din ng tulong na may magagandang sistema ng imbentaryo na nagbabantay sa kung ano ang nasa stock at kung kailan magre-restock. Ang pananatili sa pakikipag-ugnayan sa mga supplier ay susi. Siguraduhin na ang pantry ay laging handa para sa pagkilos. Mga emergency. Well, ang mga barkong ito ay ang mga superhero ng dagat. Mayroon silang mga plano para sa lahat, mula sa biglaang pagbabago sa misyon hanggang sa hindi inaasahang panahon. Flexibility ang pangalan ng laro. Ang mga tripulante ay nananatiling matalas sa regular na pagsasanay upang kapag nangyari ang hindi inaasahan, maaari nilang ayusin ang mga plano at supply chain sa mabilisang. Ang pagtutulungan ng magkakasama ay mahalaga din. Mahigpit silang nakikipag-ugnayan sa iba pang mga unit ng hukbong dagat at mga serbisyo ng suporta, tinitiyak na ang lahat ay nasa parehong pahina kapag nagiging abala ang mga bagay-bagay. At hey, ginagawa rin nila ang kanilang bahagi para sa planeta. Kung may dagdag na pagkain na hindi magagamit, ang ilang barko ay may mga cool na programa kung saan ibinabahagi nila ito sa mga komunidad sa mga pagbisita sa daungan. Nagkompost pa nga sila ng basura ng pagkain, sinusubukang panatilihing berde ang mga bagay sa matataas na dagat. Kaya ito ay isang halo ng matalinong pagpaplano, mabilis na pag-iisip, at isang dash of sustainability na tumutulong sa mga barkong ito na mag-navigate sa mga pagtaas at pagbaba ng mahabang paglalakbay sa dagat. Naranasan mo na bang kumain sakay ng isa sa mga barkong ito ng U S Navy? Kung gayon, siguraduhin ibahagi ang iyong mga karanasan sa mga komento at paliwanagan ng iba. Gaya ng nakita na natin, mula sa pamamahala sa buhay ng estante ng mga sangkap hanggang sa paggawa ng mga pagkain na maaring makayanan ang hindi mahuhulaan na mga operation ng hukbong dagat, pinagsasama ng mga lutuin at chef na ito ang katumpakan sa isang kurot ng pagkamalikhain. Tulad ng pag-orkestra ng isang masarap na ulam, maingat nilang binabalanse ang mga bahagi, iniikot ang stock, at iniangkop ang mga recipe upang umangkop sa magkakaibang mga pangangailangan at mga pangangailangan sa pandieta ng crew. Sa mga oras ng hindi inaasahang pagkagambala, nagiging hub ng flexibility ang kusina, mabilis na nagsasaayos ng mga recipe at tinitiyak na walang sangkap na masasayang. Isa itong culinary journey sa matataas na dagat kung saan ang bawat pagkain ay nagsasabi ng isang kwento ng katatagan, kakayahang umangkop, at isang ibinahaging pangako sa pagpapanatiling mahusay ang mga tripulante at ang barko sa pamamagitan ng mga hamon ng pinalawig na pag-deploy. Kaya sa galera at sa kubyerta, ang mga lumulutang na kusinang ito ay nagdadala ng higit pa sa kabuhayan. Dala nila ang diwa ng culinary camaraderie sa mga alon. Kung nasiyahan ka sa video na ito, hinihiling namin sa iyo na ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aming channel.
Malaki ang kahulugan ng iyong suporta sa amin at nag-uudyok sa amin na ipagpatuloy ang paglikha ng nakakaaliw at pang-education na nilalaman sa U S Navy at iba pang mga paksang maritime. Huwag kalimutang i-click ang bell icon para makatanggap ng mga notification sa tuwing mag-upload kami ng bagong video. Salamat sa iyong suporta at inaasahan naming maghatid sa iyo ng mas kapanapanabik na nilalaman sa hinaharap. Magkita-kita tayo sa susunod!